Hello ATINS! Update tayo sa Aurora Music Festival with SB19 at ibang artists sa Pilipinas. Talagang walang kupas ang SB19, unstoppable kumbaga. Dahil hindi sila tinantanan at walang sawang sumusuporta pa rin ang mga fans, silent fans at 18 saan mang sulok ng bansa. Ito nga sa Pampanga ay punong-puno ang venue at super excited.
Ay, hanapin natin. Sino ang interview natin? Okay. Ito, guys, o yung mga ano, yung topless stand. At yun. Eh, maya ka naman din. Uy. Okay. Hello, miss. What is your name? Shaira po.
O diba, super excited ang mga fans at mga ATINS sa Pampanga sa performance ng SB19, I'm sure. Andyan ang pinakasikat na Gento, kakantahin nila I Want You at Crimson. Kaya naman, good luck at maraming salamat sa suporta.